Patuloy na bumubuti ang kondisyon ni Pope Francis na nakikipaglaban sa double pneumonia. Hindi man ang Santo Papa ang nanguna sa pagsisimula ng Kwaresma sa Roma, naiparating pa rin sa mga Katoliko ang kanyang mensahe sa misa. Mula sa Vatican City, narito ang Express Report ni Gretchen Ho.
Sa isang solemn procession, binuksan ng Simbahang Katoliko dito sa Roma ang Kwaresma. Nagsimula ito sa isang liturgical rite sa San Anselmo. Sinundan ng prosesyon hanggang sa makarating sa Basilica de Santa Sabina at dito na ginanap ang misa. Ang gawain ito ng Vatican tuwing Ash Wednesday ay sinaunang tradisyong Romano na muling binuhay ni Pope John XXIII noong 1960s. At kahit wala si Pope Francis sa opisyal na simula ng Kwaresma, tiniyak niyang maipaparating sa mga Katoliko ang kanyang mensahe. Sa homily na binasa ni Cardinal Angelo De Donatis, tinalakay ni Pope Francis ang human fragility.
Questo momento e lo ringraziamo per l'offerta della sua preghiera e delle sue sofferenze che saremo verso la speranza
Mula sa alikabok tayo ay nalikha at sa alikabok tayo ay babalik. Pinagtuunan din ng Santo Papa ang the tragedy of death at kung paano ito madalas iwasan pero kailangan harapin.
per guardare a noi stessi, per guardarci dentro.
Tila ba napapanahon ito ngayong nalalagay sa alanganin ang kalusugan ni Pope Francis? Pero mensahe rin pala ito ng pag-asa.
Di Papa Francesco, ci sentiamo profondamente uniti a lui in questo momento e lo ringraziamo per l'offerta della sua preghiera e delle sue sofferenze per il bene della Chiesa intera e di tutto il mondo.
The homily of Pope Francis. We feel deeply united to him in this moment, and we thank him for the offering of his prayer and his sufferings for the good of the whole Church and the whole world. The holy ashes tonight will be scattered on our heads.
Le sacre ceneri questa sera verranno sparse sul nostro capo.
These revive in us the memory of what we are, but also the hope of what we will be.
Ramdam ng Simbahang Katoliko ang pag-asa dahil sa ika-20 araw ni Pope Francis sa ospital, stable ang kanyang kalagayan. Dalawang magkasunod na araw na rin na walang nararanasang respiratory crisis ang Santo Papa. At kahit na nasa non-invasive mechanical ventilation at sumasailalim sa iba't ibang treatment, nagawa pang makaupo ni Pope Francis sa kanyang armchair para tawagan ang parish priest sa Gaza. Isa ito sa kanyang nakagawian simula nang magkagulo sa Gaza noong Oktubre ng 2023. Sinabi rin ng Vatican sa pinakahuling bulletin kagabi na maganda ang mood ni Pope Francis. Nagbabalita mula sa Frontline, Gretchen Ho, News 5.
Mga kapatid, ako po si Ruth Cabal. Maging maalam at may pakialam sa mga maiinit at rumaratsyadang balita sa Frontline Express. Para maging updated sa balitaan, mag-subscribe lang sa social media pages ng News 5.